Boyfriend ka na?
Meron po.
Ha, taga saan?
Ano, Nakadi.
Ah, taga Bacolod din.
Mm.
Mahal mo siya?
Hmm, oo naman.
Ha, nararamdaman mo ba
Hmm.
na mahal mo siya? Hindi, ate, usapan lang.
Ay, hindi.
Kasi kung proud ka talaga sa
Oo. Opo, naramdaman naman na mahal parang gano'n.
Kasi kung proud ka talaga sa isang relasyon, ano ka, 'di ba?
Proud, oh, proud.
Pero matagal na kayo?
<chuckles> Opo.
Mga ilang taon na ang inyong relasyon? 6? Ano 'yan? Ah, 7 months. Ha?
7 years.
Ah, 7 years, ang tagal na. Pero sa 7 years na 'yun, hindi niyo pa naisipan na may plano kayo yung magpakasal, gano'n?
Hmm, wala pa naman kasi ano hmm.
Magsama? Inoobserbahan pa bawat isa?
Mm.
Pero panatag ka naman sa kanya sa gano'n?
Hmm,
Siyempre malayo kayo, ano ba yung nararamdaman na feeling ng LDR? Medyo mahirap ba ang relasyon ng
Medyo mahirap, oo. Kasi ano 'di ba, isipin mo 'yun <chuckles>
Huwag kang tumawa. Hindi, okey lang 'yan.
Ate. <laughs>
Okey lang 'yan kasi ang relasyon kasi kung proud ka talaga sa relasyon, bakit mo naman ikahiya, 'di ba? Kung mahal mo yung isang tao.
Hmm.
Pero kung dumating man yung punto na magkahiwalay kayo na hindi naman pala dapat, hindi naman kayo para sa isa't isa, why not? Walang problema dun, 'di ba? Ano bang importante talaga, yung mas mainam ba yung magkalapit kayo or yung LDR? Wala namang issue yun dun, 'no?
Okey naman LDR 'pag may tiwala sa isa't isa, gano'n.
Basta magmahalan kayo. Gano'n?
Kailangan kasi tiwala, 'pag nasa relasyon ka daw, kailangan mo tiwala sa isa't isa.
Okey. Tiwala talaga. Ang galing naman ng payo mo. Anong maipapayo mo kay Johnny? Kasi may followers ako na Johnny Mendoza, ning hanggang ngayon hindi siya nagjojowa.
Ay, bakit?
Payuhan mo nga si Johnny kasi ano, nanonood siya sa akin sa aking programa live sa aking Bantay Kiliti. Eh, wala pa raw siyang jowa ata hanggang ngayon kasi gusto niya magkabiyanan sa December. Anong maipapayo mo sa kanya? Manligaw ba siya? Ano bang dapat niya gawin?
Gusto niya magkabiyenan?
Oo, parang gano'n.
This year?
This year, oo.
Hmm.
Dapat jowa mo na, ate?
Hindi, 'wag na lang siya muna mag-jowa, mahirap buhay.
Oh, yeah. Sabihin mo, Johnny, huwag ka muna magjowa.
Hindi, ano, kung gusto niya mag-jowa, eh, di hanapin niya yung ano katiwala-tiwala.
Oo, kaso mahiyain siya, eh.
Ah, okey, mahiyain.
Anong maipapayo mo?
Hmm, yun. <chuckles>
Oh, ilang taon ka na kung marapatin mo?
Ah.
Pwede mong sagutin, pwedeng hindi.
Secret lang.
Okey, secret. Okey lang yun, irerespeto natin, 'no. Pero ano, mukhang bata ka pa naman, eh.
Hmm.
Pero single ka talaga o single mom ka na?
Ay hindi po single.
Single ka talaga?
Single, mm.
Wow, swerte naman ng boyfriend mo, 'no?
Single ako.
Sana hindi ka lokohin, 'no?
Ah, hope.
Kasi naririnig ko kasi maraming manloloko, pero hindi naman lahat, 'di ba?
<chuckles>
Huwag naman nila lahatin.
Ah, hindi oo.
Kasi mamaya madamay ako diyan, hindi ako kasali diyan, 'di ba? Mahirap yun.
Mm.
'Di ba? Pero anong pangalan mo? First name?
Rose po, Rose.
Rose. Anong probinsya mo?
Isabela.
Isabela.
Negros.
Negros.
Occidental.
Wow. Magaling ka mag-Ilonggo.
Oo.
Wow. Wow. Pero maraming salamat sa iyo at napaunlakan mo kami. Pero may nakuha kaming idea. Masarap ba talaga magmahal?
Masarap 'pag mahal ka din.
Yee! Pero pag hindi ka mahal?
Ay di masakit, wala. 'Pag hindi ka mahal siyempre ano, anong tawag dun? Masakit, tsaka problema yun 'no? Masaktan ka lang, stress ka, yun ganyan. Pero 'pag mahal ka siyempre masarap magmahal.
Wow. Thank you ah.
Okey. Thank.